Ano pong ah, citizenship ng kanila pong mga among dayuhan? Ito ba'y mga Asian, ah, ah, European o mga Amerikano?
Ang banggit po ng mga biktima, karaniwan po Chinese national.
Ay, nako.
Yung mga ah, amo nila doon dito sa mga sindikato po na ito.
Mm-mm.
At nakikita po natin yung ah, modus operandi, yung type of recruitment, uh, very similar kasi ang tinatawag natin yan mga POGO-like operations eh. Kasi mga scamming operations, mga scam hubs ito. At ang nangyayari po uh, is they are recruiting people from a third country. So kunwari ang base nila ay sa Myanmar, hindi po sila magre-recruit ng mga tao galing Myanmar kasi madaling tumakas kung taga dun ka lang.
Oho.
Ang ginagawa nila, nagre-recruit sila ng mga tao galing sa iba't ibang neighboring countries para hawak nila yung passport, hindi basta makakatakas yung kanilang mga biktima.
Mhm. So abiso na lang po, ma'am, ah, sa lahat ng mga kababayan natin para hindi po mabiktima ng ganitong klaseng ah, trabahong inaalok online oh, na posibleng human trafficking scheme.
Yes, sa mga kababayan po natin na interesadong magtrabaho po as overseas Filipino workers, wag na wag po tayong papatol sa mga illegal na paraan, sa mga ganito po na mga natatanggap natin on Facebook na and um, Messenger, na mga shortcut or quick money. If it's too good to be true, magduda na po tayo. Lagi po nating i-check sa Department of Migrant Workers kung ano po yung mga legal at vetted na mga trabaho na pwede nating puntahan sa ibang bansa. Kasi sa dulo po, at the end of it all, tayo rin po ang magpoprotekta sa ating mga sarili. Kaya maging vigilant po tayo at uh, wag ano, pag kumbaga magtanong, magtanong, mag-check, mag-double check at ingatan po natin ang ating mga sarili.